Ito ang Atimonan to Mauban Road, isa sa pinakamalaking proyekto ng ating gobyerno sa pangunguna ng DPWH. Layunin nito ang maikonekta ang bayan ng Mauban at Atimonan, Quezon upang mas mapabilis ang pagbiyahe ng ating mga kababayan at para mas madali ang pagdadala ng mga kalakal tungo sa kaunlaran. Subalit, ang isa sa hindi natin maiiwasan kapalit ng ating pag-unlad ay ang pagkasira ng iilan sa ating kalikasan. Ngunit, kung ito naman ay mas makakabuti para sa karamihan, ang pinakamaganda nating magagawa ay unawain na lang at suportahan.
Tatakot ako baka hindi na tayo makaakyat pabalik. Eto na yung sinasabi ko mga kaprobinsya, na baka umulan. Umulan na nga. Ito yung kinakatakot ko kasi hindi kakapit yung gulong ko rito mga kaprobinsya sa ganyan, no? Woo! Yun mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. At isang maligayang araw sa inyong lahat mga kaprobinsya, no? Bago ko simulan yung ating vlog mga kaprobinsya, ay gusto ko muna magpasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong suporta sa ating munting YouTube channel mga kaprobinsya, no? At nagpapasalamat ako na kahit hindi tayo ganun kakilala ay patuloy nyo pa rin tinatangkilik yung ating mga video mga kaprobinsya, no? At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon mga kaprobinsya ay nandito tayo ngayon sa isang barangay na sakop dito sa may Atimonan, Quezon. At itong barangay Tagbakin, no? Nandito tayo ngayon sa ginagawang kalsada simula dito sa may Atimonan, Quezon papunta ng Mauban, Quezon mga kaprobinsya, no? Marami nang mga nag-vlog nito at sabi nila ay hindi pa daw tapos itong kalsadang ito. At ngayon ay atin ngayong tutuklasin o pupuntahan. Gusto kong makita ng personal mga kaprobinsya kung ano na ba yung mga update dito sa kalsadang ito. At syempre para maibahagi natin sa inyo kung ano na ba yung mga kaganapan na meron dito sa kalsada na nag-uugnay sa Atimonan, Quezon at sa Mauban, Quezon mga kaprobinsya. Kaya tara mga kaprobinsya, puntahan na natin. Yan. Eto, oh, wow, binutas nila yung bundok mga kaprobinsya, oh. Uy, ano yun?
May nakikita akong bundok na hinati doon mga kaprobinsya. Madaanan kaya natin yon? Oh. Wow. Napakagandang kalsada ito mga kaprobinsya kapag natapos ito, eh, no? Dahil medyo malaki, ayan, no? Parang 4 lanes yung kalsadang ito. Sa pagkakaalam ko mga kaprobinsya ay tagos ito ng Mauban, Quezon kapag natapos. So yung mga taga Mauban, Quezon, kapag bibiyahe na papuntang Bicol ay hindi na sila pupunta pa ng Tayabas, you know? Kasi may ibang way naman mga kaprobinsya yung mga tiga Mauban, you know? Pwede naman silang pumunta ng Tayabas, tapos saka sila liliko doon sa may Pagbilao Bypass Road at saka pa sila liliko papunta doon sa may Zigzag. At yun yung pinaka-way nila mga kaprobinsya sa ngayon. Pero kapag ito ay natapos ay 100% mga kaprobinsya, mas mapapalapit sila dahil ito ay direkta na, you know? MAUBAN to Atimonan, Quezon. Wow, ito na yata yung rough road mga kaprobinsya na sinasabi nila. Dito sinisemento na mga kaprobinsya, ano sa kabila, oh. Yung mga siguro bago lang yan, mga ilang linggo lang yan o ilang araw lang yan. Ayun, oh. Wow. Ayos to. Okay naman siya na pagka-rough road mga kaprobinsya, hindi naman siya totally ano, eh, no. Hindi naman siya totally pangit na pagka-rough road, medyo makinis naman. Ay, no. Mag-ingat ka lang kasi medyo madulas yung mga buhangin. Pero so far, okay naman, kaya siya ng motor, eh, no. Wag lang yung may mga matutulis na bato at medyo maliliit na durog-durog dahil hindi kakayanin ng motor natin na gano'n, eh, no. Pero so far, kung ganito lang, kayang-kaya natin yan mga kaprobinsya. Eto, oh. Wow. Ayos mga kaprobinsya, oh. Ayun. Ayun yung ginagawang ano. Ayun, oh. Yung may bundok na hinati. Tingnan natin. Hanggat kaya ng motor natin mga kaprobinsya ay puntahan natin, you know. Maliban na lang kung talagang hindi nakakayanin, hanggang doon na lang tayo. Ayun, oh. Wow. Ayos tong kalsadang to, ah. Tingnan nyo mga kaprobinsya, oh. Tingnan nyo yung bundok. Ayun, oh. Wow.
Kinalkal nila yung bundok mga kaprobinsya, oh. Oh. Grabe, no? Kita nyo ba yan? Para lang lumaki yung kalsada, eh, no? Stig! Solid! Aba, mukhang uulan pa. Huwag naman sana tayong maabutan ng ulan mga kaprobinsya, eh, no? Kasi sigurado putik ang aabutin natin dito. At mahihirapan tayo kapag umulan. Dahil sigurado maputik itong kalsadang ito. Mahirapan tayong bumaba. Ito, yung bundok mga kaprobinsya na hinati nila, eh, no? Ito, wow, ang dilim dun sa taas. Ang lalaki ng tibag ng bato mga kaprobinsya, oh. Wow. Kaya pa ba? Huwag sana tayong madaganan dito ng bato mga <laughs> kaprobinsya. Ah. Oh. Mukhang kaya pa naman. Ayun, oh. Ano to? Oh, dito mukhang hindi na ganun kaganda ang pagka-rough road mga kaprobinsya. May mga maliliit na tibag ng bato na. Yun, oh. Oops, okay, dito kaya-kaya pa to. Wow. Hanggang saan pa ba to? Problema natin mga kaprobinsya, baka tayo abutan ng ulan. Yari tayo kasi rough road ito. Oh. Bad timing yung punta natin, ah. Parang uulan, ah. Huwag naman sana tayong mapalatan. <laughs> Dahil mayayari tayo pag napalatan tayo rito. Oo. Wow, ito kayang-kaya pang pagiging rough road to. Uy, mukhang pababang pababa yung dyan, ah. Wow. Bagay ito sa mga motor na ano, yung mga pangbundok talaga, yung pangakyat talaga ng bundok, eh, no? Wow. Mukhang dudulas yung ating gulong dito mga kaprobinsya. Ayun, oh. Uy. Mukhang hindi kayang pumigil yung ating gulong dito. Okay naman mga kaprobinsya yung pagiging rough road niya, eh, no? Ang inaalala ko lang kasi yung ulan. Kasi once naabutan tayo niyan, hindi talaga tayo kaagad makakabalik. Dahil sa rough road na to, sigurado mahihirapan tayo. Baka nakakatakot na pupunta doon, ah. Baka bagsakan tayo ng ulan, eh.
Nag-aalangan ako mga kaprobinsya gawa ng, ay no, may pabagsak na ulan. Tingnan natin. Sige, go. Suyurin natin. Sige lang, huwag naman sana bumagsak. Dahil pag bumagsak, wala, no choice tayo. Okay. Unahan pa tayo ng konti. Op. Ah, mukhang pababa to dito mga kaprobinsya. Oh. Mukhang paahon to dito ah. Oh. Uy. Kaya pa ba to? Kaya naman kung sa kaya mga kaprobinsya. Inaalala ko lang yung ulan. Kasi baka mamaya hindi na tayo makabalik paakyat sa sobrang dulas. Yan. Ah. Yun oh. Wow. Ah. Kaya pala mga kaprobinsya yo. Hanggang saan ang kaya natin dito? Usi. Hindi pa sementado talaga. Kokonti pa yung nasisemento mga kaprobinsya, doon pa lang sa may bunga din oh. Yan. Pero napakaganda kapag ito ay natapos. Dadaan ka sa mga kabundukan. Ay no, yung dadaanan mo. Wow. Maganda sana mga kaprobinsya kung ang motor natin ay pang-adventure, you know? <laughs> Maganda to rito. Kung pang-adventure yung motor mo. You know? Ingat lang kasi pag nadulas ka dyan, yari na ang buto-buto. Walang tutulong sa'yo rito. Yan. Ayos. Wala pa to sa mapa mga kaprobinsya kasi hindi pa nga tapos. Mukhang padilim na ng padilim doon mga kaprobinsya. Mukhang kailangan na nating bumalik. Kita nyo ba yun? Padilim. Sige, unahan pa tayo ng konti hanggat kaya pa ng motor. Oh.
Yan. Op. Kung mga ganito lang na mga daan mga kaprobinsya, kayang-kaya to ni COVID. Si COVID yung pangalan ng motor ko mga kaprobinsya eh. Ops, mukhang pababang pababa na. Sige. Uy, ano yan? Kaya pa ba yan? Basic pa yan, basic. Dandahan lang. Hindi ka dito pwedeng pumunta kung may mga nagtatrabaho, mga probinsya, mga Lunes hanggang Sabado. Depende kung anong araw nagtatrabaho yung mga nandito eh, no? Kasi mahirapan kang gumilid. Lalo kung ganitong klase motor ang dala mo, kagaya sa akin. Ayan na, ayan na yung ulan. Ha. Yari tayo dyan mga kaprobinsya. Ayan na. <laughs> Ayan o. Kagaya niyan. Oo, di ba? Oo. Pag mga ganyan, matik na yan. Oh, buti kung pa isa-isa lang. Oh, di ba mga kaprobinsya? Oo. Umulan na nga. Ayun na nga. Umulan na mga kaprobinsya. Yari tayo ngayon. Patay tayo. Oh. Ha. Yun, siguro hanggang dito na lang tayo mga kaprobinsya kasi umuulan na. Ayun oh. Wow, pumapatak na yung ulan. Yan oh. Yun, hanggang dito na lang siguro mga kaprobinsya yung ating vlog dito sa Atimonan to Mauban Road dahil umuulan na. At maraming salamat mga kaprobinsya kung umabot ka hanggang dito sa ating video, eh, no? Sana ay nabigyan ko kayo ng kahit konting idea man lang kung ano yung pwede nyong daanan dito sa Mauban to Atimonan Road. Ito, ganito pa yung daan mga kaprobinsya. Hindi ko lang matagos hanggang doon dahil yan na inabot na tayo ng ulan. Tatakot ako baka hindi na tayo makaakyat pabalik dahil rough road nga ito at may posibilidad na hindi kumapit yung ating gulong kapag ito ay nabasa. Umuulan na mga kaprobinsya.
Eto na yung sinasabi ko mga kaprobinsya, na baka umulan, umulan na nga. Oh. Ito yung kinakatakot ko kasi hindi kakapit yung gulong ko rito mga kaprobinsya sa ganyan, no? Woo! Pero kung hindi siguro umulan, kaya nating itagos doon mga kaprobinsya, no? Kaya nating itagos hanggang sa kaya, kung hanggang saan yung pinakadulo niyan. Kung ganito lang din naman yung klase ng pagka-rough road, kayang-kaya niya. Kayang-kaya ng motor natin to. Umulan lang. Kaya no choice tayo kundi bumalik. At yun lang mga kaprobinsya ang aking vlog. Hanggang dito na lang. At maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay at sumuporta sa atin mga kaprobinsya, no? At yun, ayun na. Hanggang dito na lang.